Irido ang tulong persona sa banggaan ng truck as in kotse sa Maharlika Highway sa Porokdos, Barangay Banaw, Ginubatan, Albay. Alas 8 nin aga kasuod ma Mayo 29. Binisto ang mga lugada na si Chairman Rodriguez, 22 anyos, estudyante, residente kan Purok 3 na si City, driver ka na koche. kotse. Asin ang mga kaibanan ka ining si Angeli Dines Porcalia Lim, 22 anyos, estudyante, residente kan Barangay Doonaw, Ligao City, Asin in Shaira Quinones, 25 anyos, IT na tinakabarangay ni Rodriguez. Basado sa investigasyon, parehong direksyon ang dalagan kan truck as in kotse. Alagad pag-abot sa pinangyarihan, may pinaglikian subot na poste ang kotse na nauli sa pagkakabangadigdikan digdikan truck. Uh, yung isa po, uh, nasa landon pa po sa, dito po sa, ano, sa Rafael, nakaparada dito sa, kung ano, uh, may shop kasi inaayos yung isang bihikulan man po, yung Honda City, dinala po sa uh, Naga City para ade, uh, pili ka para po ipaayos doon sa tasa ng Honda. Tulos man napigdarara sa ginubatan rural health unit ang mga lugodan sa nasambit na insidente para sa magkakanigong asistensya medikal. Maswarting da iman na kulugan na ang driver ng truck na binistong si Valmar Marteres Espera, 40 anyos truck driver residente kan barangay Laniwan, Northern Samar, asin kaibanan kaining bahinante na si Joe Javier Rebato, 35 anyos residente kan parehong lugar. Uh, mag magingat magpangadip po kita sa ano sa uh, ano, sa pungray kapal para uh, mag magay kita ma iwas kita sa mga araw-araw ng aksidente din po abang na sa kalsada po ang mga driver po dai magpara para mag maginutan kundi magligayan po kung sisay po ang uh, dapat na palaogon sa linya sa presente pagiimbestigaran pa kan awtoridad ang pangyayari asinan winalat kay ining danyos para sa mga baratang tatakbikol, 一群 boy。